Good morning guys, nandito ulit tayo sa ChillSpot. Siyempre, ano pa nga ba? Kakabit na natin yan. That's where I can... Si Rod. Tol, gagawa mo dyan, tol.
Wala lang.
<laughs>
Hey!
Hey! Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot.
Ah!
<laughs>
Dito Nelson?
Yes. Kasama tayo kay Rodin. Punta tayo ng ano, bibili ko isda. Papunta natin yung aquarium. Tapos bibili tayo gasolina kasi nakalimutan na naman namin magpagas. <laughs> Mga tropa namin yan, oh. <laughs> Nature na nature dito sa amin. Solar realities. Parang trip ko mga, parang trip ko mga ganito eh.
Flower horn.
Ay, yung flower horn, bawal samahan yan eh. Gusto ko madami sila doon. Parang ganyan, no. Tapos lalagyan ng landscape. Ayan, flower horn ba yan?
Mga flower horn nga.
Hindi ah.
Parang, ito pwede, mga fighting.
Kuya, ano to kuya?
Parang flower horn.
Oranda.
Ha?
Oranda.
Oranda. Hindi yan flower horn, iba yun, ah. Para siyang ano eh.
Goldfish yan eh.
Ah, ganyan lang siya. Di siya nalaki.
Lumalaki yun.
Ah, nalaki din yan.
Depende sa lagay niyo, kuya.
Oo. Ito, tawag dito, kuya.
Koi.
Ay, ko ito.
Koi fish.
Pwede pagsamahin yan.
Pwede.
Ito, dalawa.
Ito yung goldfish kong local, kuya.
Local.
Yan yung mga double tail ito. Goldfish na local. Yan yung mga local, oh. Double tail.
Meron ba mga ano dyan, yung pamahiin na swerte-swerte?
Ha?
Yung pamahiin swerte-swerte. Pang business, lalagay ko to sa business.
Ayun na, goldfish.
Koi.
Ito yan.
Koi.
Goldfish saka koi. Samahin mo.
Ah, yan. Yan mismo.
Malaki ang aquarium mo.
Malaki. Yan, mas malaki dito.
Gusto mo, arawana na lang. Ay, kukuha ninyo, i-display nyo ron.
Hmm.
Oh, maganda kasi yung may mga ganito, takaw atensyon, takaw tingin.
Ah, tsaka
Alin pa?
Puti na koi. Puti yung orange.
puti. Ito, no? Ito.
Orange, orange.
Nagpapapansin siya sa akin eh. Baka gusto niyo maging alaga.
Ito, ito kuya, seventy kuya.
seventy yan.
Ah, yan, seventy.
One nine.
Oh, it, isa pa.
Ano alin? Nung... Um, salamat po ah. Bye, salamat.
Okay, sige.
Ah, thank you po. Lumpia eh. Thank you. Salamat. Ano tayo ng ano? Bali, tatlong koi, limang goldfish, tapos tatlong goldfish din na mas malaki. <laughs> Ito tayo, tapat ng ano. Ah, si tatay, namukhaan daw ako ni tatay. Salamat, kuya. Thank you po. Ay, salamat. Babayad tayo upa. Tao po. Oh, ayan na sila. May ilaw na dyan. Makita natin mamayang gabi. Ayan guys, successful na naman tayo sa mga mission natin for today. Naikabit na natin yung uh, signage na ginawa natin at pinaprint natin. Nalinis na rin natin itong uh, ating aquarium. Medyo pinapatining ko nga lang yung chlorine kaya dyan muna sila. <laughs> Uh, ice coffee tayo. Let's go, ice coffee. Sheesh. Ay, nanganganib mamatay eh, oh. Ayan siya.
Ha?
Mamamalengke tayo guys. Nandito tayo sa Angono Public Market. Konti lang yung papamili namin, mga kulang lang.
Ito yung ito yun, di ba?
Uh, toge. Toge, sibuyas na puti, bango. Doon tayo sa ano?
Ate, ano mo nga muna to?
Kabila. Ay.
Sa inyo po.
Uh, ano ba?
Ito ito yung twenty-five lang yun, ma'am.
Hmm.
Yun lang po. Ay, kamatis. Ito pa pala tayo kamatis.
Hmm. Hmm. Nakasayaw pa si ate. It's me TikTok ni ate. Tara, saan tayo? Balik
Ate, balik.
Talisay. Sa...
Wala na, di na kaya ng
Dito tayo sa S M kasi marami tayong hindi nabili doon. So, bili natin si Kuya Aga ng cake kasi birthday niya. Birthday mo ngayon. Nakauwi na tayo and naayos na natin yung mga pinamili natin. And then, this ay. Ah, tama natin, Kuya Again!
Ano para birthday mo pala.
Kuya Again!
Si Kuya Aiken, happy birthday to you.
Kuya Again, Kuya Again! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday!
Sakto pala punta namin.
Happy birthday to you!
<laughs>
Oh, mag-wish ka muna. Ah.
Sakto, may bagong cellphone!
Happy birthday! Ilan taon ka na?
Picture!
Burado ka na.
Picture tayo lang.